Ngayon, unsend natin tong kamusta. Okay, remove. Ayan, na-unsend na natin. And boom, nandun pa rin. Okay, so hello mga lods. Welcome back again sa ating channel. So ngayon, um, ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano nga ba ma-recover um, yung ating mga deleted and yung mga unsent na messages sa Messenger. And of course, pati yung mga hidden messages na rin sa Messenger. So, paano nga ba yun ma-recover? O paano nga ba maibalik yung mga yun? So, di naman siya mahirap. Ang kailangan mo lang dito, syempre, dapat panoorin mo yung video hanggang dulo para malaman mo talaga kung ano yung mga proseso or kung ano yung mga dapat gawin. Okay, so pero bago yun, bago pa lang kayo sa akin, sa, sa aking channel, paki-subscribe naman, okay? And kapag nakapag-sub ka, well, thank you kasi bago lang po ako sa YouTube. So, paranas naman ng subscribe. Thank you so much mga idol. So, ayan. Um, start na po tayo, huwag natin patagalin pa, no? So, ang unang-unang step lang naman dito, meron lang tayong dalawang specific step na gagawin. Okay, and meron tayong isang application na i-download. Siyempre, para alam nyo, di ba? So, ayan. Ngayon, um, unang-una, ang dapat natin i-make sure lang naman dito is dapat ang ating Messenger po is updated. So, kailangan ang Messenger natin updated yan kasi hindi po gagana to or baka may possibility, may possibility na hindi gagana kasi hindi updated, updated ang Messenger. So, dapat ang Messenger updated. So, paano i-check if um, Messenger is updated? So, punta ka na siyempre, siyempre sa Play Store. Ayan. So, okay. So, step ko lang ito. Siyempre, ang itatype ko dyan is Messenger. Ayan, Messenger. So, siyempre, kasi yan naman, i-check, check, nat-, check natin if updated siya or hindi. So, ngayon, kapag open ang nakalagay dyan, hindi, ah, hindi siya update. So, meaning, ang Messenger mo updated. So, goods na goods gamitin. So, walang problema, di ba? Okay. So, ngayon, uh, ang next na gagawin natin or ang sunod is, pumunta tayo sa same pa rin, Play Store pa rin, okay? Kasi meron tayong isang application na i-download. So, ano nga bang application yon? So, application is, kapag sa message, kapag sa Play Store, type mo lang dito, um, unseen, unseen Messenger. Ayan. Yan lang i-type mo sa Play Store. Okay, then search mo lang. So, ngayon, may makikita ka ditong Notisave. Ayan, no, Notisave. So, ito. Ito ang gagamitin nating application, okay? Na, mag, na kayang-kayang mag-recover ng mga hidden, ng mga deleted, and yung mga unsent messages sa Messenger. So don't worry, mamaya, um, magpapakita naman ako ng proof, ng proof, okay na kayang-kaya na talaga gawin yung mga sinasabi ko, okay? So eh, ito yung application. So kung makita mo, idol, meron siyang three point seven rating. So napakataas, almost five na ang rating niya. And seventy-three K ang reviews. So ganoon kadami ang nag-review dito. And kagandahan pa, meron siyang ten million downloads. So meaning, ganun kadami nagtitiwala and ganun siya ka-legit, okay? ten million downloads. So napakadami na niyan, okay? So hindi na basta-basta yan. And sa kanyang about this app, kung babasahin mo, number one notification saver, read messages offline. So meaning, di ba kasi nga nasave niya na yung message mo, kung kahit mag-offline ka, maka-, mababasa mo pa rin yung mga messages offline kasi nasave na siya. Okay? So ganoon kaganda application na to, ganoon katindi, idol. Okay, sa comment, five star halos lahat to, di ba? So ayan, ngayon install na natin yung application. So kaya mag-alala, nine point five M B lang naman, so napakaliit na size, kayang-kaya ng mga phone natin yan. Okay, so ayan, installing na siya. So pending, wait lang natin. <clears throat> So ang kaganda kasi dito, pwede mo siya gamitin sa partner mo if nagtataka ka or nagloloko na siya. Pwede mo itong ilagay sa phone niya if iniisip mo may iba siyang kausap, hindi mo alam, nakita mo account niya, uh, may iba pa rin siyang kausap sa ibang application, di ba? So useful tong application na to, na? Para mahuli if may kalokohan siyang ginagawa o wala, di ba? So ayan, na-install na natin. Ito tayo doon sa pinakadulo. Ito siya. Alright, so ito siya. Notisave ang pangalan niya. Okay. Okay, so ito na siya. Ayan, no, dapat um, click mo yung block notification. So kung makita mo, Lods, lahat yan naka-off. Ayan, yung mga yan naka-off lahat yan. Kasi yung mga lumalabas kasi yan dito, okay? Iba-block niyan lahat ng mga notification dyan. Maliban na lang sa pinakababa, kung i-scroll mo, maliban na lang sa Gmail. Ayan, sa Messenger, sa phone, sa Viber. Kasi if ever na lumabas notification dito, automatic i-save na yan. Okay? I-save niya yan automatic sa application na to. So, ganoon siya kaganda. Okay? Like for example, may nag-message o may nag-text, kahit i-delete niya pa yung text or kahit i-delete niya pa yung message, automatic save sa application na to. Okay? So, ganoon siya kalupit. So, back natin. Ito, kung makita mo, ito siya. Ayan. So, ito yung mga, ito yung platform niya. Okay? So, sa message, kung makita mo, wala pa. So, ito yung mga nakalistang apps. Okay? Pwede mo naman dagdagan yan. Okay? So, in this case, focus lang muna tayo sa Messenger. So, yan naman kasi ang purpose ng video na to. So, sa Messenger tayo focus. Ayan. Naka, naka, nandyan na yung Messenger, naka-check na rin yan. Okay? So, yan. Automatic na yan. So, ngayon, open natin ang Messenger natin. Subukan ko i-chat yung aking um, account Uh, i-chat ko siya, okay, gamit yung dummy account ko. Ngayon, ipuprove ko sa inyo na talagang nakakasave siya ng message. Okay, ngayon, i-chat ko to. Ito yung clone app ko. <clears throat> Clone app ko to siya. Delete natin, di ba? Ayan. Tapos, type ko dyan yung main account natin. Ayan. So, eto. Ngayon, ang gagawin ko is, i-chat-chat ko siya. Okay, i-chat natin. Uh, assuming ako yung ano, ako yung, example, ako yung jowa niya, diba? Tapos, chat ko siya. Hi. Ayan, hi. Tapos, kamusta? Ayan, diba, nag-chat na siya. Kamusta? Ayan, dalawa, diba? So, ngayon, punta tayo sa um, application niya. Let's see if nandun, let's see if na-save. Notification history. Ayan. Diba? Ito siya. Click mo yan. And ito ang message niya. See? Automatic kasi save agad yung message dito talaga. So, ganoon katindi yung application na to. So, diba? Automatic save. Ngayon, um, itatry kong i-remove or itatry kong, ito, diba? Itatry kong i-remove yung chat niya. Okay? I-remove ko, i-delete ko. Kunwari, yung hi, i-delete ko to. Hi. Remove natin yan. I-delete natin. Remove. Remove. Wala na, diba? Ngayon, reload ko to. Reload, reload. And boom, nandun pa rin siya. So, kahit i-delete mo siya, automatic doon pa rin siya. Kahit i-remove mo, nandyan pa rin siya. Okay? Ngayon, next step na gagawin natin is, subukan naman natin, okay? Subukan naman natin i-unsend. Okay? I-unsend ang message. Let's see if nandun pa rin siya. So, ito. Punta tayo sa ating account. Ayan. Ngayon, unsend natin tong kamusta. Okay, remove and unsend natin yan. Ayan, na-unsend na. Okay, check natin dito if na-unsend na rin. Okay, wala na rin. Okay. Ngayon, let's see. Okay, let's see if nandun pa rin. So, syempre, as, uh, as proof, i-reload natin ng i-reload. Ayan, reload na reload. Para, pero sabihin nyo, kaya nandiyan kasi hindi na reload. So, ito, i-reload natin. So, mas maganda, ito mas maganda, i-restart ko lang ang application. Ayan, mas maganda, diba? Ayan. Ayan, click natin. And boom, nandun pa rin. See? Sabi ko naman sa inyo, ganun ka-legit and ganun kaganda application na to. So, automatic kasi save yung mga message, kahit i-delete or kahit i-remove niya pa or kahit i-unsend niya pa. Lalo pa kahit i-hide niya pa yung message, walang problema. Okay? Ngayon, paano siya mag-hide ng message? Ito ang gagawin niya if ever na mag-hide siya ng message, di ba? Kunwari, chat ko ulit sarili ko. Okay. Um, sabi natin, hi na naman ulit. Ayan. So, ngayon, i-hide niya yung message. Paano i-hide yung message? Ganito.
Ito, diba? Hide niya, i-archive niya lang yan. Tapos yan na, wala na, naka-hide na. So ngayon, let's see if nandun sa notisave. Okay? And nandun pa rin. Reload ko na lang din ulit para maniwala kayo. Ayan. Nandun pa rin. Diba? So, ganoon katindi and ganoon kaangas tong application na to. Automatic save talaga ang mga message nyo. So, ayan. Diba? Ganoon kadali and ganoon kasimple lang. Ngayon, paano mo ito siya i-hide? Okay, if ever na gusto mo siyang i-hide sa phone ni partner kasi na-install mo sa phone niya to. Siyempre, ayaw mo malaman na naka-install sa phone niya to. Punta ka lang po dito sa mga application, which is yung mga madaming application tulad nito. Ayan, ilagay mo lang yan dyan. Ayan, dyan. Hindi siya mahalata na na-install, na naka-install na siya sa phone ng partner mo. Diba? Tapos hayaan mo siya, observe mo. Hiramin mo ulit after one week, tapos pambasahin mo lahat ng chat. Okay, take note, disclaimer nga pala, ang mababasa mo lang is yung chat ng kachat niya. Hindi mo mababasa yung chat niya mismo. Pero at least, common sense na lang rin, alam mo na rin naman kung ano yung i-reply niya, diba? Okay, so yan lang, ganoon lang kadali. Mag, um, recover ng mga ano, unsent, deleted, yan yung mga hidden messages sa Messenger. So, na mga lods, if you like the video, please leave a like. So again, paki-subscribe naman yan if nagustuhan mo ang video. So bye, see you in my next video.